Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At ang ating sender ay isang babae naman. Idol, hingi po sana ako ng advice. Pakitago na lang po yung pangalan ko. Yung asawa ko po, apat na beses ko na po siyang nahuli. Unang kinabit po niya ay pinsan buo ng mama ko na binigyan ko po siya ng chance. Tapos pagkalipas po ng isang taon ay meron na naman po ito kapitbahay po namin. Tapos binigyan ko po naman ng chance. Pangatlo po ay after two years, nahuli ko naman na may babae siya. Pinapatulog po sa bahay namin na pinagawa ko kasi andito po ako sa abroad. Nabuntis niya po yung babae pero pinatanggal po yon yung baby kasi nasa abroad po ako. Yung babae, nag-usap po kami na hindi naman daw po totoo ang lahat. Pero sa kutob ko po silang dalawa kasi nahuli ko sila na maraming tawag sa account niya ng babae na yon. Ayun, nawala po yung galit, okay na naman po kami dahil sa anak ko po. Lumipas na naman ang three years, nahuli ko naman po siya na may kachat na dalawang babae po. Tawag nila mahal, tapos eto, nasagad na po, pasensya po, hinamon ko na po siya ng hiwalayan. Pero ayaw niya po makipaghiwalay sa akin, gusto daw ng annulment, tapos taan po ako pag uuwi ako na may kasamang lalaki. Handa daw po siyang makulong para sa amin ng lalaking kasama ko, idol. Ano po ba ang dapat kong gawin? Salamat po. Ayan, sa advice. So, syempre mga kasawi, yung ating sender ay isang babae. So, ang kanyang asawa ay apat na beses na ito na nagloko mga kasawi. Kumbaga, paulit-ulit na lang na senaryo na pasensya, patawad ulit, ganyan. Tapos, nakipagbalikan pa rin yung ating sender. Ang haba, no? So, syempre, ang kanyang advice kung ano ba daw talaga ang kanyang gagawin. Para sa akin mga kasawi, doon na tayo sa pinakamaikli na parte. Kung talagang ang asawa mo ay nakita mo ng una, pangalawa, 'di ba? Mahaba naman yung pasensya natin, 'di ba? Kapag nagloko naman yung mga mister natin, una, pangalawa is bibigyan natin ng chance kasi umaasa tayo na talagang magbabago pa yung mga asawa natin. Legit yan. Pero pag pangatlo, pang-apat, ay ginawa pa rito ng asawa mo tapos hindi pa rin ito magbabago. Kapag taan ka na kapag uuwi ka na may kasamang lalaki ay handa siyang makulong. So baka may gagawin siyang masama doon sa isang lalaki na kung meron kang dala. So para sa akin kasi mga kasawi, ang isang lalaki kasi, kapag ka paulit-ulit natin yan na pinapatawad, ay paulit-ulit pa rin niya na ginagawa. Kasi alam niyo ba kung bakit mga kasawi? Kasi Tumatanda ang isang lalaki dahil alam naman niya na kahit paulit-ulit siya na nagkakaroon ng kasalanan sa isang babae is okay lang dahil tinatanggap pa rin natin. Kaya kailangan sa mga kababaihan kapag nagloko ang inyong mga asawa ng paulit-ulit, mas maganda na bigyan nyo ito ng leksyon para naman matakot si mister na gumawa ng pagluloko. Kasi ang isang lalaki, nalalaman nila yan kung saan yung ating kahinaan. Lalo kapag dating sa ating mga anak, syempre, yung talagang ipakokonsensya nila sa atin yung mga anak natin para bumalik tayo sa kanila. Pero sa mga ganitong sitwasyon kasi mga kasawi, sa una, pangalawa, okay lang yan. Pangatlo, pang-apat, enough na. Hindi na pwedeng patawarin mo pa siya. Hindi mo na pwedeng dahil sa mga bata lang, hindi ka na nagiging masayang ending, hindi ka na nagiging komportable din sa sarili mo dahil nag-iisip ka kung ano pa ang pwede niyang maaaring gawin sa'yo. Kaya kailangan sa umpisa pa lang, kausapin mo na ang mister mo, sabihin mo sa kanyang mga magulang na ang asawa mo ay meron ng babae na paulit-ulit na nagluloko para maging aware ang buong pamilya mo na talagang nagluloko na ang asawa mo. Huwag kang matakot kasi wala ka namang kasalanan. So para maging aware ang buong pamilya na talagang asawa nyo ay nagluloko para ikaw ay makaalis ka na sa asawa mo. Yan lang po yun mga kasawi. Para naman meron kang karapatan sa buhay mo na mag-move on. Meron kang karapatan na lumayo para sa kanya dahil ayaw mo nang masaktan pa ng paulit-ulit. Kasi the more na talagang pinapatawad natin yung asawa natin ay the more din tayo na pinagluloko dahil alam niya na hindi natin sila kayang tiisin at bumabalik tayo sa kanila ng paulit-ulit. Yan lang po mga kasawi sa ating sender. Naway naintindihan niyo po yung aking ibig sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.